Doc, okay lang bang hindi ko ipakapon, hindi ko ipakastrate ang aking alagang lalaking aso dahil wala naman siyang asawa, wala naman siyang partner? Well, it is not just about having babies. Dahil kapag sila ay hindi kinapon, mataas ang chance na pwedeng mangyari sa kanila to. I am Doctor Drarooxtv and I am a veterinarian. Mataas ang risk ng prostate problems. Pwede magkaroon sila ng prostate tumor, prostate enlargement, infections, cancers, testicular tumors, and mag- nagkakaroon ng blood sa kanilang ihi or nahihirapan silang umihi. Ang pagkakapon din ay makakatulong sa behavior ng inyong alaga. Mababawasan yung kanilang pagiging territorial, yung kanilang pagiging aggressive, yung laging gustong tumakas, laging gustong umalis sa bahay nyo para maghanap ng partner. At mababawasan yung pagmamarka sa paligid or sa corner ng inyong bahay kapag sila ay kapon na. Pero may mga times na hindi na nawawala yung pagmamarkings nila dahil nakasanayan na yan at nakatanim na yan sa brain ng inyong alaga. Pero kung sila ay kapon, mas mababawasan. At kung ayaw mo siyang mapalahian, ay wala ka namang mahanap na partner, lalong-lalo na wala naman na siyang asawa, mag-isa lang niya sa bahay, kapon ang solusyon. Usually, mas mabilis ang healing sa mga male dogs compared sa female dogs at mas less hassle sa pag-aalaga ng sugat nila. At pinaka-advisable, mas okay na ipakapon nyo ang inyong alaga kapag sila ay hindi pa senior dogs, senior cats, para less complications at less gastos para sa inyo. So yun lang, follow for more vet tips.